Right mga kamukil, good morning. Ayan, nandito tayo sa loob ng septic tank mga kamukil, no? O, ako na mismo yung kumilos, no? Kasi na medyo tag matagal na talaga yung septic tank na to. Lampas na isang linggo. Napakalaki kasi at na malalim, no? Yung problema namin na hinaharap, itong tubig. So dapat kasi, pagka mga septic mga kamukil, pag naghukay tayo, lalo matubig yung area natin, huwag nyo na masyadong palaliman. Pagdating sa level mga kamukil na nagkaroon na ng konting tubig, yung lupa na hinukay natin, hanggang dyan lang kayo. Ang diskarte nyo na lang, pahabaan nyo na lang, no? Yun yung diskarte para hindi mamamroblema sa tubig. O, tulad sa amin dito mga kamukil, gusto talaga ng may-ari, two meters, two point five meters yung lalim. So lahat ng mga tubig na nasa taas, nasa kanal, hangir siya. Dito bagsak lahat sa amin mga kamukil, no? At pangalawa na reason, umuulan. So dahil gustong matapos ng mga kamukil, ako mismo yung nagtrabaho ngayon dito sa pinakaloob. Alright, so kung nakikita nyo, dito, ito yung pinaka-digestive chamber natin, itong part na to. So dito na rin ako mismo maghahalo. I-flooring ko muna to bago uh, mag-plastering, no? Para bukas dito na lang yung anong tawag nito, ang submersible. Dito natin ilalagay pag matuyo na tong flooring. So ngayong araw kailangan matapos to sa pag-flooring. So sa kabila, ano naman, sagday lang sa gym. Ay lang sa Pasiyupi. Oh, kay largo na ako ihalo ang tubig diri. So ayan, yung ginawa ko mga kamukil, una-una, sige. Oh, yabutoy. Ah, pinalaliman ko dun sa kabila, no, yung isang division nito kasi tatlong, ah, dalawang chamber to. So pinaliliman ko doon na makahangir to dito para matutuyo pag flooring natin. Mas malalim dun sa kabila. So dun banda mga kamukil, hindi natin i-flooring to. Ang gagawin natin doon, gravel bedding na lang tayo para kasi yun sa tubig, no. Ah, ito kasi sa digestive. So ang mangyayari, ito yung pinaka pasukan ng magpapasipsip dito. Dito ipapasok yung pinaka foot valve. Mangyayari dito mga kamukil, yung tapat nito, kailangan nandun yung malalim. Both side po ng pader, pataas po yan. So dito lahat bagsak ng dumi kapag sinisipsipan, no? Para hindi na kailangan babain, hindi na kailangan linisan. Lahat ng dumi, unti-unting itatapon dito, no? Kapag pinasipsipan. So yan po yung details natin. So ngayon dito ako magmamasa mga kamukil, ah. So tingnan natin, tama ba itong diskarte na, uh, tama ba itong diskarte ko mga kamukil? Kapag uh, hindi natin diskarte yan to, oh, nakikita nyo yung tubig, ayan, oh. Lahat yan, nasa kanal, hangir kasi yung kanal. Yung kanal kasi nasa pader dyan, sa likuran. O, kailangan diskarte to para matapos. Right. Pindot na daw.
Oh. Tara ko lang, nasa mo sa Elias Call.
Wala ka mo tayo akin. Pande, Rodila.